Muning uh, yuta ni Angkol Nando din sa Bagyangon. Kung makikita natin mga gawin. So farm to. Maraming mga niyog. So actually niyogan talaga ito. So ayan. Pupunta tayo sa baba mga gawin. Doon sa may uh, ano, may lagusan ng tubig. Mayroong kan dito nature na uh, pwede mag-igib ng tubig. Igiban nila ng tubig dito sa uh, bukid na ito. So ayan mga gawin. Punta tayo dito sa baba. So ayan, magkakamis itong uh, um, pag uh, pasyal sa ganitong mga area. So ayan gawin. Uh, so nandito sa mga masukal na area. Dito makita natin yung may na tubig. Ayan. So ayan. Papunta tayo sa mga pinakababa na area mga gawin. Dito daw ang may lagusan ng tubig at kukunan ng pangluto. Ayan. Ayan. Ma! Ma! Ah, man agi. Dani? Dini agi. Nalagi. So, dito mo miss. Bahada man kayo.
Ito yung kami. Oh, yan. Dini agir gol.
Oh.
Oh, diha.
Ay na lagas dayo.
Oh, tara dia.
May tubo nila dayo. Ayan to, may tubo do.
Tara diri po. Ah, pwede pa berarti mahalin pa siguro ma.
Ha?
Dugi pa siguro pa mahalin.
Madugay pa na.
Siyempre, diri sini po kay na may sitong dalan pod.
Naa na gani dalan ato.
Gani makakuha naman treka ba't ng balay oh.
Pero ang agianan lang kay kuan kay adto oh.
Tulok.
Balhin unta ang.